Ang omelette. Omelette ba? Carmelet. Omelette. Del Mundo, asawa ni Apong Belen. Ang dami. Ng alimasag, mga idol. Pitas naming langka. Ginataang langka, mga idol. Yan ang laing na may kasamang alimasag. Lalagay ko na yung huling gata. Ito, huling gata. Huling gata yan. Hindi ko alam kay Pareng Pilo kung tubig lang ito. Pinupay niya, mga idol. Kumpare ko, kaututan dila ko yun eh. Mekos-mekos lang yan. Dilis, mga idol, dilis. Pagka asukal, may kasamang asukal. Po yan, ang ginataang langka. Ni Pareng Pilo, Peña, yung malagyan siya. Barkada ko po yun. Kaututan dila ko. Yan. Napakasarap nito. Mga idol, hindi po ako gaano nakatulog doon sa nag-message sa akin si Randolph Juan na taga Concepcion. Biruin mo, nag-post po ako ng upuan na nangangailangan ako ng 500 piraso para sa mga bisita. Yan, ang mga bisita natin ng mga idol. Ngayon po, alam niyo, minessage ako kaya hindi ako nakatulog. Ido-donate lang daw po niya. Sabi ko eh, napakasayang buhay pagka mabait ka, kaya yung mga basher, magpabait kayo para bigyan din kayo ng upuan eh. Randolph Juan, salamat. Good morning. Idol, good morning.
Good morning po.
Good morning po, Idol. Idol.
Good morning po, Idol.
Taga saan po?
Good morning, good morning.
Ayan,
Dati po, napapanood lang natin sa ano, sa
Ayan, taga San Simon.
Balangkas po.
Balangkas, sabi ko na eh.
San Fernando po, Panipuan.
Ayan,
Kami po.
Ayan po, di po kayo rito.
Panipuan.
Pa-picture po kayo. Ah, yung manugang ko.
Apo, kabaryo.
Kababayan, yan, no? Naka-uniform. Ayan po, halika kayo rito, pa-picture tayo. Ay, sumisingit yung maganda. Ayan. Yung ating langka, magluluto naman tayo ng opo. Meron tayong bisita, mga naka Balangkas.
Raymond Ronquillo.
Pamangkin ko po si Raymond Ronquillo. Shout out, Raymond. Saka kay kumare ko. Ito po, ang gaganda, taga Balangkas. Ganda ng uniform na may ng puti, ano. O, pala. No? Ang daming ulam. Dito, kanin. Ay, boy, kuha muna sila ng kanin. Ito, kuha na kayo ng kanin dito. Idol, idol, kuha mo sila ng kanin. Tulong-tulong sa kaunlaran. Ito po, ginataang langka. Wala po sounds, ha? Wala sounds, ha? Wala po sounds, ha? Bawal po ang sound.
Boss, pwede po pa-shout out si kay Lorenzo Vital?
Si Lorenzo Vital, idol, shout out. Good morning, good morning.
Yeah.
Yan po, kakain tayo dyan.
Shout out yung mga
Talapia, talapia, talapia.
Idol, paki-shout out yung mga Balingit family.
Balingit family, yan po yung video ko, naka-video tayo. Yan, naka-video tayo. Yan po, yan po, mamaya. Bawal po radyo, ha? Bawal po radyo. Bawal, makaka-copyright po ako. Mawawala po yung Facebook ko. Langka, idol. Talapia rito, talapia, oh, tsaka buro, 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 talapia.
Ayan, ayan.
Buro, buro, talapia, talapia. Yan, oh, dito tayo. Buro, buro, talapia, talapia. Napakasarap nito.
Thank you po.
Wala mang cholesterol. Ang ganda-ganda nito, oh. Shout out po sa mga taga Gapan po, Gapan.
Gapan po.
Gapan, Nueva Ecija. Ay, nanay ko, sorry, sorry. Bagay, wala naman ako dito. Yan po, kukuha ko. Kukuha ko sila ng talapia. Kanin, kanin, kanin. Kuha kanin. Buro, buro, buro. Buro, buro, kanin, kanin. Kanin, kanin, buro, buro. Ginataang langka, mga idol. Manyaman na ginataan. Si Kaurudit, mamaya dito ka na lang. Atiga. Upo na po kayo. Upo na po, kain na, kain na. Maghugas na po kayo ng paa, ay kamay. Manyaman, manyaman. Gulay. Gulay, gulay. Manyaman, yan, oh. Buro, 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 buro. Kanin, kanin, kanin. Nasaan yung mga bata natin dyan? Hoy, nasaan yung mga bata natin? Wala. Mamangan na la. Yung tete ni. Kumakain na ba? Kumakain yung mga tao. Mamaya dito ka na lang, Rudy. Kukuha mo na ng kanin. Kumakain, ano? Yeah, buro po, mangingi kayo, idol. Yan, mangingi kayo buro. Happy birthday, idol, ha? Idol, buro. Kuha kang buro dito, idol. Yan, ha? Kanin, kanin, yan. Maraming kanin. Buro, buro. Idol, mangingi kang buro dun. Mangingi kayong buro, masarap.
Idol, mga tanan po.
Opo, opo, opo.
Idol!
Opo, opo, opo.
Good morning, good morning.
Kain po kayo, buro, buro. Ay, mangingi kang buro, idol.
Ayan po, ayan po si Idol.
Yan po, kain po tayo, mga idol. Ayan. Salamat po, ha.
Kapitana Balante.
Kapitana.
Kapitana Marisa ng Balante daw.
Mga Kapitana Marisa ng Balante.
Josie.
Josie de la Cruz, idol, shout out. Good morning, good morning. Ayan.
Ay, ta?
Isang kalderong malaki.
Ano po ng aming mga bisita. Shout out kay
Morning, mga idol.
Ligaya Cresceno.
Ligaya Cresceno. Ayan, Ligaya Cresceno. From California. Shout out po ito. Ito, nakadalawang talapia na yan. Sarap ka, kung dito ka ba, para makuha yung bandaron. Ano? Sarap yung, sandali, naubos niya yung gata. Sabi niya kanina, hindi kumakain ng gata.
Busbus yung pinggan, idol.
Ah, preme. Oh. Masarap daw, oh. Sabi niya masarap, oh.
Sarap yung gata. Masarap, sobra.
Ito ang pagkain ng gatas ng kalabaw. Ganito yan. Ano, pagka hindi mo na mahawak sa kamay. Sarap niya. Good morning, good morning. Ayan, ah. Kain na kayo. Ayan, daming kumakain dyan. Buti, konti lang ngayon.
Hi, brother.
Anong gusto mong ulam? Meron tayong talapia dyan. Ayan, daming kumakain. Iba-iba lugar yan. May iba. Ito. Ah. Hindi, hindi, hindi. Okay na yun. Kahapon pa yun. Pwede na rin, pwede na yan. Ito. Galing nandin ng ibang bansa ito. Ha? Wala naman na ibang bansa. Para ito ka. May aliwalang bansa. Taga saan po kayo?
Ay, taga, ang dami.
Taga saan? Ha? Tarlac, halika kayo rito. Ah, sige, sige, thank you, thank you. Oh, yung galing kayo saan? San Francisco, ayan, ah. Binibigay po sa akin itong electric fan, napakalakas, tingnan niyo. Oh, ang ganda. Talagang pagka binigyan pa po yung aking mga nagtatrabaho, maraming salamat, ano. Isang gatas lang ng kalabaw ang inubos niya, mga. Good morning, good morning. Yung saan, idol?
Reno, Nevada po.
Shout out natin yung ano, anong pangalan?
Arlon.
Arlon.
Renz Gumabo.
Ah?
Renz.
Renz.
Gumabo.
Gumabo. Kumain ka na, idol? Opo. Yan na. Yan na.
Walang kamatayan.
Tilapia, ano? Ito mga ginagawang kanin yung buro, mga idol. Yan. Baler. Baler, Aurora. Ang gaganda naman.
Kami nakarating na. Third time po pumunta kami dito, hindi kayo namin natandaan.
Wow. Saan kayo sa Baler?
Sa Dinadiawan po, yung binagyo ng Pipito.
Ay, yung ano, nabagyo. Yan po, taga Baler pa, layo. Ilang oras po yung biyahe sa... Ah, layo, layo, layo. Ayan, no, salamat, ha. Kakain po kayong talapia tsaka buro, ha. Idol, taga Angeles City. Ayan, ha. Salamat, idol, ha. Huwag kayong aalis, kakain kayong talapia. Dapat dito, tagdalawa, mga idol, malaki ang katawan.
Lima daw, sir, eh, lima.
Lima, lima. O, sige, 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 lima, lima. Idol, taga Baliwag, Bulacan, kay Perdi Estrella, yung aking pisan, yan, oh. Sa Tiaong.
Oh, Tiaong ho.
Yan, nadaan daw, eh, ayaw niyo po, gustong kumain ng talapia.
Hindi ho, hindi ho. Maghahatid po kami ng pagkain sa mga apo. Sa eskwelahan.
Ay, eskwelahan. Salamat po, ha.
Iranian, mga idol, Iranian. Ang pogi niya, no?
Oo, may lahi Kapampangan.
May lahi Kapampangan?
Oo.
Oh, Iranian, no, mga San Gabriel.
San Gabriel. Oo.
Oh, ito, kanino anak ito? Pogi.
Apo.
Ayan.
Anak mo eh.
Anak nila.
Ay, ito asawa mo.
Oo.
Ito yung anak nila.
Salamat sa pagpasyal, ha.
Opo, opo, opo.
Kain kayo tilapia, tsaka buro.
Oo, oo, thank you.
Thank you, thank you.
Sa ano? San Gabriel at saka sa Vanuatu.
Ito, idol, pasyal kayo rito. Ostrich Pick Up.
Ah, sige, thank you.
Idol, thank you, ah. Pogi. Ito lang aking kamag-anak, ayan, ah, Sagom, ayan, ah.
Marky!
Anak ni Tata Mario. Ayan, ah. Tsaka si Janet, ayan, ah.
Yes.
Dati service ko to nung nagmamasada akong jeep na, no?
Oo, ngayon ang yaman-yaman na niya.
We're happy for you, Idol.
Thank you, thank you, kamag-anak, ha?
More power.
Very blessed.
<laughs> Idol, taga saan? Aurora.
Aurora po.
Yan po.
Dinadiawan, Baler, Aurora.
Yan po, ang gaganda naman.
Wala pong kamatayan.
Tilapia, ayan, ah.
Walang kamatayang tilapia.
Ay, bigyan niyo yung ano to, toyo kalamansi, yung hindi kumain. Meron, ayan, ah.
Sabi niya kailangan daw tikman, kahit di ako kumakain, titikman.
O, titikman mo, lagay mo sa kanin, tapos lagyan mo ng tilapia. Di kayo nagpitas ng ano yan, ng mustasa.
Sana nga po may mustasa.
Samahan mo yan, yan. O, yun. Ano lasa?
Yaman.
Manyaman, masarap. Taga Aurora pa yan, no?